Umani po ng papuri at paghanga etong si General Torre mula sa mga netizens, mula sa mga kababayan natin. At dapat lang talaga. O, ayan, ang sabi dito, pinalagan na netong si General Torre, si Duterte, si Digong, sinampahan na ng kaso. Marami na naman tayong naririnig na depensa syempre na itong mga diehard na kuno ay nasa likod nito ang nasa Malacanang. Siguro'y okay naman yun. Tama naman siguro yun. Dahil may karampatang parusa talaga yung mga ganitong ginagawa netong mga Duterte. Siguradong alam to ng nasa Malacanang. Alangan naman kasing pabayaan na lang. Ano ho? Alam din sana ito ng mga senators. 15 senators daw kasi yung ipapaligpit netong si Digong. Kasama kaya dyan yung kanyang mga senators na sina Mr. Robin Padilla? <laughs> So ayan, maganda no na yung tapang ni General Torre kasi, yan po ay hinuhugot niya doon sa idea na nasa tama siya. Wala siyang sinasagasaan tao. Alam niya na dapat talagang may kaparusahan ang mga taong nagkasala at ang mali ay dapat talagang mali. At hindi pwedeng kampihan ang mali. Ang nangyayari kasi, kahit ginagago na kayo ng mga Duterte, etong mga kababayan natin, ginagago na kayo, ninanakawan na kayo, at kung ano-ano pang kawalanghiyaan na ang ginagawa sa inyo, tuwang-tuwa pa rin kayo. <laughs> Ang saklap naman ng buhay na itong mga diehard. So ayan, may kinalaman ba dito si PBBM? Siguro dapat lang. Dahil executive siya eh, di ba? Natural lamang na meron siyang coordination dito sa mga nagpapatupad ng batas. At PNP ang nanindigan ngayon na dapat talaga kasuhan nga itong si Digong. Sa ilalim ng Administrasyong Marcos, naninindigan ang PNP na mananatiling matatag ang kanilang mandato na pangalagaan ang kapayapaan at kaayusan at labanan ang anumang tangkang guluhin ang kaayusan ng bansa. Kasi ang mga pahayag ni Digong talagang nagdi-divide yan sa mga kababayan natin. Nauna nang nagbanta siyempre si Sara Duterte, may kaso na sa NBI. At eto na, sinundan ni Digong ng kuno ay biro na pagbabanta naman. Tapos, ano ang totoo doon? At bakit kailangan mong magbiro ng mga ganyan? Abay, mag-joke ka nga lang dyan sa LRT, MRT na may bomba, na may baril o kung ano man, di ba? Kulong agad. So yung mga ganito, sige, given it's a joke. Pero kasi, madalas kayo nagjo-joke ng ganito eh. Etong si Digong lalo. Madalas yung kanyang mga joke ay puro kasamaan.
At hindi yan lalabas sa bibig niya as a joke kung yan po ay hindi talaga naiisip na itong isang ito, na itong si Digong. Sigurado tayo, ganyan na ganyan ang gusto niyang mangyari, ganyan na ganyan ang madalas niya ay iniisip. Duterte pinalaga na. So ayun, lagot na daw. Una si Sara, ngayon naman ay itong si Digong. Sinampahan ng kaso na nga na itong si Major General Torre ng inciting to sedition na kaso si Digong. Ito ay matapos ngang may magbanta o ihayag na itong si Digong na ipapaligpit daw niya ang 15 na senators. Sino ba yung 15 senators na yan? Ay kung meron tayong 24, if I'm not mistaken, na senators, ang ibig sabihin, siyam yung maka-Duterte pala dyan sa mga senators at gusto talagang papatay, ipaligpit na itong si Digong yung 15 na yon. Tama ba? Good luck!